Public knowledge daw ito. Takot lang daw talagang magsalita. Kahit daw doon sa hearing na yon na andyan yung ilang PNP officials na alam ang buong katotohanan nung magdeklara nga or nilunsad nga na itong si Digong ang fake na war on drugs. Alam nila yung mga reward system at marami pang iba. Alam na alam daw nila kung ano yung plano. At nakakagulat din ano ho, na talagang si Bato de la Rosa pala ang overseer o ang tinatawag na coordinator o si Bato yung nag-manage. Sinigurado ni Bato na lahat na inutos ng dating presidente or ni Digong ay maisakatuparan. Actually, lahat po ng officers, it's a public knowledge po. Takot lang po silang magsalita. Pero lahat po sila, lahat po ng officer na nandito sa loob, alam po nila yan. Dahil public knowledge naman daw kasi yan. Kaya lang kasi takot magsalita. So sa puntong ito, madali na lang sigurong magsalita itong mga PNP officers or mga officers na ito. Dahil kung mananatiling isa lang ang magsasalita sa katauhan ni Garma, okay, hahaba pa itong investigasyon na ito. Kung lahat kayo ay magsalita na, kung lahat kayo ay hindi mga duwag na matatawag, matatapang kayo, o siguro madali lang magsalita. Madali lang nyo lang isiwalat kung ano yung nalalaman nyo tungkol nga sa EJK. Ako lang po ang naglakas loob magsabi. Yan ang paliwanag natin si General Manager dati na ng Sweepstakes, Charity Sweepstakes Office na si Garma. Okay, so magsasalita na ba itong mga officers na ito? Dahil kung hindi, ay baka kayo'y madamay din dyan. Diba? Ulitin natin ha, malaking pasabog ito kung tutuusin talaga. At marami pang madadamay dyan, sigurado tayo. Marami pa sana ring magsalita bago kayo madamay. Good luck.